Rick, good evening, Rick.
Ay, sir.
Rick, may sasagutin lang ako na ano, na yung vlog ko last yung pumunta ako ng SM regarding sa vertical bar. Mahirap kasi ano eh. Mahirap i-explain sa comment section, hindi niya naintindihan. So, nag-drawing ako. Ito Rick, nag-drawing ako. Kasi yung vlog ko, previous vlog ko sa ano, yung sa SM, yung sa rebar, responsibilities ng rebar engineer. Kasi yung sabi ko doon na yung poste, dapat pantay-pantay yung ano, pantay-pantay yung mga bakal. Hindi nila naunawaan. Ibig sabihin nun, number one, dapat magandang tingnan. Kunyari, ito poste to. Tawag ito first step na, nabuhusan na. Tapos, yung merong dowel yung mga poste, merong short dowel, may long dowel. Ito tinatawag na 50%. Ibig sabihin, hinati mo yung ano, number of vertical bars, hinati mo sa dalawa. So, ang point ko doon is, kasi may mga project kasi na hindi pantay-pantay, ang pangit tingnan. Ang pangit tingnan. So, hindi naman natin masisisi kasi yung nga, yung pagkasabi ko na pagka may schedule ng buhos, tapos walang available na bakal, kahit ano na lang na commercial length, basta lang mai-splice para makabuhos. So, yun ang nangyayari. Yun ang talaga ang typical, o mostly na nangyayari sa actual sa site. So, eto ibig sabihin ko noon. So, eto yung short. Kung yung short dowel mo, vertical bar, eh pare-pareho sana. Pare-pareho ng mga all throughout yan, kung buong set kanyan. Tapos yung long dowel mo, vertical, pare-pareho din. Kasi nangyayari, yung ibang project site, tingnan mo ha, kung paano ang pangit. Yung iba nandyan, okay. Yung short, yung iba nandyan sa ano, ano nangyari? Hindi na uniform. O, tas yung iba nandyan, yung iba dyan lang. O, tas yung iba dyan. Labo-labo ba? O, pangit, pangit tingnan, di ba? Pangit tingnan. So, anong solusyon yan pag ganyan? So, ang gagawin nyo dyan, iaano mo, ang tawag niyan, hahabulin mo.
Habulin.
O, habulin mo, i-re-rearrange mo yan. So, yung splice mo susunod, kung i-actual mo ngayon na in such a way na hahabulin mo to. So, yan, dudugtungan mo ng konti dyan. Or pag splice mo, sa next splice mo, sa next floor level, wala ka na magagawa dyan eh. Sa next floor level, hahabulin mo na yung kung ano yung length ng iba. Para, in such a way, sa susunod na floor, pantay na lahat. Okay, yun yung ibig sabihin ko nun ha. Kasi ang akala nila na itong dalawa, akala nila na itong dalawa pantay, yan, pantay yan, hindi. Itong dalawa pantay, hindi. Ibig sabihin ko, yung arrangement lang. Kung anong mukha nito, itsura nito, yan din ang itsura nun. Di ba? E, ang ganda tingnan, di ba? Sige, check niyo yung mga site niyo. I-check niyo yung mga project sites niyo kung yung sinabi ko na paiba-iba. Siguro mga 90% <laughs> ganun ang actual. Ganun ang nangyari.
Okay? So, yun lang muna ang short learnings natin ngayon, Rick, ha?
Okay.
Sige, approve.
Approve, approve.
Okay, Merry Christmas.
Merry Christmas.
Okay.